Complexes. Sa B-complex na yon would include pyridoxine or vitamin B6, B1 which is thiamine, B3 or niacin, at saka syempre folic acid and B12.
Mm. Mm.
Isama na pa natin dyan ang ginkgo biloba, which is an herb na napakaganda rin para sa nerve.
Mhm.
Nakikita ito in some companies that bring in or produces good supplement.
Mm. At katulad nga ito ng B-Fit, ano?
B-Fit ng letter B and then FIT.
Oo, B, letter B. Oo. Oo.
And this is brought here by AM First.
Mm.
Ayan, isang kumpanya na nagdadala po ng magandang uri ng vitamin B dito sa atin.
So para yan sa brain, blood, and bone health.
That's right.
Oo, para sa mga namamanhid, nagkakaroon ng mga nerve problems, dahil kumpleto nga sa lahat ng vitamin ng B, oo, at saka doon sa iba pang mga minerals na kailangan ng ating katawan.
At hindi lang pamamanhid, partner.
Mm.
Nabanggit mo kasi brain.
Mm.
So, hindi lang pamamanhid, pati kung ang inyong kapartner ay manhid.
Ay, ganon.
<laughs>
So biglang mawawala ang pamamanhid niya pag nagbi-B-Fit.
And hindi pamamanhid, yung pagiging manhid niya.
Ah, pagiging manhid.
Yon, yung bang wala siyang paki sa'yo, dead ma lang, tuod, bigyan mo ng B-Fit.
<laughs> Ah. Oh.
Ayan, umaga at gabi para medyo magising ang kanyang damdamin.
Mm. Manhid kung gabi, paano pag ganon? Yung kahit kalabitin mo, ayaw pa rin.
Makakatulong.
<laughs> Manhid pa rin.
Bigyan mo ng B-Fit, umaga at gabi, at pag kinalabit mo, ayaw, sipain mo.
<laughs> Oo.
<laughs>
<laughs> Pero ang B-Fit, <laughs> oo nga, na talaga knockout siya.
Kamukha ba yung sipa sa mukha ni Ronda Rousey? Napanood mo ba yun? <laughs> Oh, knockout siya.
Oo, eh, paano yung mga gano'n na na-knockout?
<laughs>
Di ba nagkakaroon ng mga damage ng kanilang either brain o kaya yung kanilang muscles, body, oo.
Speaking of that, yes. So ito yung mga nagmomotor na aksidente, o kaya nabagok ang ulo, o mga matatandang nauntog, no?
Mm. Mm. Mm.
So napakaganda sa kanila ng B-Fit dahil bukod sa mga B-complexes na nilalaman nito, may mga herbs pa ito, and of course, ang kanyang pinaka-active ingredient also comes from chlorella.
Mm. Hmm. Mhm.
Yeah.
At kung chlorella naman ang pag-uusapan, pwede i-partner sa B-Fit ang IamFit.
That's right.
Oo.
IamFitDash na isang na masustansyang suplemento na ang nilalaman ay chlorella or blue-green algae.
Mm. Mm. Mhm. At itong IamFitDash naman, ang hindi lang chlorella ang laman, may zinc at saka iron pa siya, Doc, di ba?
Yes, yung zinc.
Oo.